Hello mga kachika! For today's video nga ay maghahasik tayo ng lagim. <laughs> Pumasyal nga muna kami dito sa eight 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 sa Bacolod City dahil break time namin. Oh my God, let's go! Simulan natin maghasik ng lagim.
Mo lang to. Guys, bakal na mo mga shirt diri guys. Tat barato lang, tatlo four hundred. <laughs> Tatlo four hundred. Miss, ano yung mo napili? <laughs> Hmm. Hala, ano yung rami oh? Yeah. Oh, rami. Ah. Ano ka iPhone case? Gusto mo lang iPhone. Pwede ni iPhone case ini nga cellphone oh. You smile, I smile. Tara, shabu. Shabu, hi ko. Kami sa nila elevator. Ako man. Ala, pwede ka sakay gagi. Sakay ta. Sakay ta. Sakay ta elevator. Sakay ta elevator, guys. Ano ka ta? Baka to sa underground. Uy, gago, paano naibilin? Asa ron?
Sige, sige na.
Da-
Dad, I want to play.
Kahit sa Pasko na lang, ako yung star mo. Yung star ng Christmas tree mo.
Uy, ang ganda, oh, ganda.
Ganda ng flowers. Ay, kaluoy man ni, oy, tagain na tao ni kinsa man ning uyab ani, tagain ng tao ni.
Gago, alauna na kaya.
Bye guys.